Hello guys, magandang hapon guys. Nandito kami sa Old Airport. Old Airport, Bacolod City. Mayroon dito nagpapalipad ng saranggola guys. Ito. Yan, malaking karabaw guys. Malaking karabaw na saranggola. Nan. Yan, panoorin natin guys kung paano lumipad guys yung karabaw na saranggola guys. Yan oh. Di yan si Pegasus. <laughs> Karabaw na Pegasus. Oh, tara. Tingnan natin mga kababa. Ara.
Butterfly na karabaw!
Wow. Hinay hangin. <laughs> Gani. Yung isa guys, oh, yung isa kwan yan, goldfish yan mga kapapaw. Ayan, goldfish. Yung mga maliliit mga kapapa, butterfly yan oh. Ito lang ang malaki mga kapapa nga karabaw. Parang hindi na ano, makalipad yung karabaw mga kapapa. Kasi yung hangin dito mga kapapa hindi masyadong malakas. Ayun oh.
Sana na karabaw?
Karabaw.
Karabaw na saranggola? Baka na kaya. We, kamukha ng baka? Ay, karabaw?
Yan, pataas na po siya mga kapapa, na mataas oh.
Oo nga. Madula na yun pa? Tapos nahulog na?
Oh. Yan, parang mahulog siya oh.
Alalala. Ma!
Ang napakaganda lang dito paliparan ng saranggola mga kapapa kasi wala siyang masabitan dito.
Siyempre, tali na.
Hindi siya hindi siya masyadong makataas oh.
Uy, papa ka! Tawa!
Ato ang <laughs> ato mga kapapa ang iyang ano, ang iyang nanay. Naghanap siyang anak oh, hindi niya alam na lumilipad na yung nanay niya mga kapapa.
Ay, mama. Ay, mama yaya pa?
Oh.
Hindi ya pa sa bata ya?
Yan, taas na. Mahulog ka.
Patignan mo ko sunod ang sa baka pa sila oh. Ano yung sila tatlong pamilya?
Yan.
Wow. Patignan mo.
Ang taas na lang.
Mami,
Yan, katindi ng mga masaranggola dito mga kapapa.
sana po.
Yan. Wow.
Wow, ayun.
Yung karabaw mga kapapa.
Sabi na pasok ka? Ako sasakay tayo sasabi. Sabi tayo!
Yan, itong isa mga kapapa ay barko. Yan, barko. Grabe, barko niyo. Yan mga kapapa, subukan natin hawakan itong tali ng fly cow na ano, yan, oh, ang bigat mga kapapa. Yan. Ang bigat.
Bugat pa?
What?
Ikaw kuno lupad pa. <laughs> Uyatan ta ka? Kung kaya ta ka.
So maya-maya mga kababat, panoorin natin itong nasa likuran nating barko o yung bangka na naglalayag <laughs> mga kapapa. Then
Ay, tayain na ka!
panoorin natin kung paano lumipad yan.
Ay,
Ito na guys, ito na yung barko guys, oh. Itong bangka. Yan oh. Tingnan natin mga kapapa. Yan ang tawag nila nga tugpo. Tugpo na nila mga kapapa yung barko. Ayan oh. Yan, lumipad na.
Asan pa?
Yan oh.
Ayan! Ara ng isda na! Goldfish! Ara ng...
Yung barko.
Masakay ako! Para tayo!
Ayaw lumipad yung barko mga kapapa.
Balik
Hindi mo lang kamo. Bumaba ng goldfish mga kapapa oh. Ay na. Landing ng goldfish. Yung barko na lang mga kapapa lumipad. Yan, pataas na mga barko mga kapapa.
So napakagaling nilang gumawa mga kapapa ng mga saranggola dito. Ayan, oh. Mayroong baka, mayroong yan, parang bangka at mayroong isda. Yan mga kapapa, yung mga burador dito sa Bacolod City. Yan, oh. Yan kung makikita niyo mga kapapa. Saranggola. Yan oh, yung bangka, yung makaano mga kapapa. Yan, tayo. Sa mga kapapa, baka. Yan. Yan po ay bangros, goldfish. Oh, peguan. Napakalaking saranggola po ito mga kapapa. Ayan, hindi ko na kay mabuslot.
Ang ngayon ba? Wala man na landing ah.
So ito po mga kapapang nakita natin kanina ang lumilipad mga kapapa. Ito, yan. Ay, hindi na. Kay mabali ang ulo.
Tapos ya.
Yun po ang pakpak niya sa likuran niya mga kapapa na tinanggal na po nila. Kasi hapon na wala ng hangin. Oh, natumbang karabaw.